Tapos makapal ang tundos nyo.
Mhm, merong 'pag napais na 'pag nagdadalawang butel, "Dagdagan mo 'yan, maliit." Ganyan sila.
Oh, hindi umanak. Ay, tingnan mo yung sa inyo ngayon, umanak lang, mahigit sandaan.
Ay. Oh, ito sabi nga ni piloto sadyang gayon daw yun, agriculture din kasi yun.
<laughs> Ah, opo.
Mhm.
January twenty, twenty twenty-five. Update lang po natin kayo dito sa ating Mayumi Super Rice twenty-seven. Tinanim po natin ito noong November seventeen, twenty twenty-four. At yung mga nagtanim po ay pinadamo ko po sa mga pilapil ngayon dahil medyo masukal po ang mga pilapil natin at natatakot tayo na baka tayo ay dagain. Gusto natin bago maglabasan ng lahat ng uhay ng palay ay dapat po malinis po ang ating mga pilapil. Well, isang breakthrough nga po na naman ano, ang nangyari nga po rito sa ating Mayumi Super Rice twenty-seven, talagang super super po talaga. Bakit? Ayun po mga nagtanim po, alam nila na isa, dalawa lang po yung tinanim nila. Bakit po ngayon ay umabot po ng isang daan ang isang tundos? Merong umabot ng isang daan tiller, no? Just imagine kung gaano po karami isang daan tiller. Masasabi ko sa lahat ng mga demo trials ko, ito na po ang pinakamatinding suhi na nangyari, no po? At ang matindi pa po nito, lahat po ng mga suhi na yun ay napakatitigas na mga, akala mo yung mga kugon, mas matigas pa sa kugon yung pagkapalay nito. At ito na rin po ay may mga uhay na rin po ito, nasa pollination process po ngayon. Kaya makikita na rin po natin na talagang halos lahat ay productive tiller po yung nangyari. So para sa akin, another breakthrough na naman po sa paghahanap ng magandang klaseng binhi. Itong ating natuklasan po ngayon, ay Mayumi Super Rice twenty-seven. Ito po ay aanihin natin most probably mga nasa first week po ng March. So doon sa mga nag-abang-abang po ng ating Mayumi Super Rice twenty-seven, mamimigay na naman po tayo ng binhi nito all over the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang isang napansin ko po rito ay masuhi, matibay ang stock, hindi basta-basta tututumba sa mga um, malalakas na hangin at saka sa mga baha. At ang maganda pa po nito, nakaka-adapt po ito sa tinatawag na Pure Organic Fertilization Method. So ito po ay inbred, pwede pong paulit-ulit ito. Kaya po doon sa mga farmers na um, followers natin na dire-diretso po nang sumusubaybay sa ating channel, ay I just hope na marami po tayo mabigyan nito hanggang sa ito po ay anihin sa March. So dito sa video po na ito, napatunayan naman natin ang manipis na pagtatanim, basta't po kumpletong ugat, maayos ang ugat, intact ang ugat, at uh, maganda po yung foundation ng seedlings, at maganda po yung ating lupa, napalambot po natin yung ating lupa, ay mas magbibigay ng maraming suhi, mas magbibigay ng maraming uh, uhay sa atin as compare mo doon sa kakapalan yun agad, tapos yung mother plant po ang inaasahan natin.
So mula dito sa San Antonio, Quezon, kasama po yung mga dating nagtanim. Sila po yung nagtanim nito. Uh, alam nila, napakaninipis lang po yung tanim nito. Isa-isa. Halos di nga po sila makapaniwala at first time nilang ginawa yung ganon. Sa pagtatanim ng dapog, kasama po sila ngayon na nandito at nagdadamo nga po ng ating mga pilapil, nagpapatubig. Dahil sa ngayon medyo kailangan na ng konting babad po ito. Siguro at least mga five days na babad, tapos two days, three days na walang patubig. Mas madalas na po ngayon na babad po ito dahil nga po nasa pollination process po itong ating palay. Ha, one hundred. Yung makapal doon, one hundred. Siguro nag-average ito ng forty, fifty. Hindi, pero dati nagtatanim din kayo.
Ang Ay, sadya ho, doon kay Piloto, ganyan talaga.
Naranasan niyo ba yung pag... Ah, meron ganon.
Uh-huh. Doon sa aming harap ng bahay dati, si Piloto ang may-ari noon.
Oo.
Ganon talaga. Tapos ang pagitan nila, ganyan.
Oo, ito tulad yung ginawa natin.
Mhm, ganyan din.
Pero malimit sa lahat na nagpapatanim dito, hindi ganon.
Hindi. Hindi po.
Makapal ang tundos.
Dahil may sukat sila. Kailangan ang sukat nila twenty, eighteen lang.
Hinihila.
Tapos, oo nga, tapos makapal ang tundos nyo.
eighteen inches lang. Mm-hmm. Merong pag napais na, pag nagdadalawang butel, dagdagan mo yan, maliit. Ganyan sila.
Oh, hindi umanak. Ay, tingnan mo yung sa inyo ngayon, umanak ng mahigit sandaan.
O, sabi nga ni Piloto, sadyang gayon daw yun.
<laughs>
Agriculture din kasi yun.
Ah, opo.
Mm.
So, taga, taga din yan sa San Antonio.
Geronimo Bautista, Tagalipa.
Ah, ma ah taga Lipa.
Mm-hmm.
Ah, very good. Yan mo lang, ayan, man.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, nineteen, twenty-one,
Yung may laman lang. Ihawi mo na husto. Ihawi mo na nabilang na. Ilan na yan?
twenty-two, twenty-three,
Para makita rito sa video.
twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one,
Lakasan mo. Ilan na?
fifty-two,
Lakasan mo ang bilang.
fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight,
Dalawa na nga yun eh.
eighty-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty, eighty-three,
Hindi, ito na eighty-three. Yan kasi ano nga.
eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred,
five, six, seven, eight, nine, ninety, ninety-one, ninety-two, hindi, ninety-nine, ninety-nine lang yan. one hundred, almost.
one hundred.
Ah! Grabe. Kawawa naman, ayusin mo nga. Ay, grabe ang laki.
Grabe na.
Ito, lahat-lahat naman sila, ganun eh. Intindi. Sa isang tundos, naging one hundred.